Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is October eleven, isang mainit na araw na naman po ang gagawin natin pag-update sa mga sariwang gulay na nakikita nyo sa ating video. Araw po ng Biyernes, samahan niyo po akong alamin ang mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga gulay nito para naka-update po tayo sa ating YouTube channel sa mga presyo nito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po habang nanonood tayo, isubscribe na po natin yung mga nanonood po dyan ng matagal na na hindi pa nakapag-subscribe. Pwede din po natin i-like, i-share ang ating video para po naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's mag-update na po tayo. Time check po natin, ten twenty-one. Narito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Alamin po natin yung presyo ng kanyang magagandang ampalaya po. Yan, kasalukuyan pong dumadating yung mga ampalaya niya. Sa kanya rin siguro yung siling panigang na yon. So alamin po natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Ayan po.
Hello!
Ah, good morning, Madam Len.
Sasaktan ko to.
Ah, boss, boss, maawa ka, boss.
Ayaw magpatawad ng...
Bag.
Hindi, humarap ko sa camera. Sasaktan kita kahit may video.
Ah, I, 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 idol ko yan, idol ko yan.
Hindi, hindi mo idol na.
Ah, Idol Len, anong ampalaya
Sasaktan ko to. Harap mo dito yung camera.
Ninang!
to? Miss, Miss Nisa, yan.
Ah, Miss Nisa po. Kaya po ba ang palay dyan?
Miss Nisa, yan.
Eh, dito yung inaanak mo yun nagbabalat.
Yan ang kaganda. Len, Len, magkano yung asking price natin? Asking price lang.
fifty-five po.
O yan na, asking price lang.
Ayaw po ng mga buyer, nagagalit pa sa amin.
Ayan, asking price lang po yun.
Nakakabusit.
O turi, maaaring magbago. Yan.
Ninang,
Kami man, nabubisit kami sa mga... <laughs> Nakadaw.
<laughs> Kinukuha yung camera.
mga
Ito, meron din siyang siling panigang. Ayun, o.
kano nga po asking nyo?
Then, yung pipinong bakla natin, magkano asking?
Pipino ka po. twenty po asking eh.
O, twenty ang asking. Saan ba galing yung pipino mo?
Mga po.
Bongabong, kaganda ng bong, ano, pipino ng Bongabong.
Bagong mga bagong puno lang.
Ay, yung siling, ano natin, panigang.
Sigang po, one eighty, one seventy.
Oh, one eighty, one seventy. Asking price lang po yun ha. Maari siyang bumaba. Maari din siyang, oh, ayan, inayawan pa pag tumawad. Katulad ni Sir, oh.
Galing pa akong hain.
Ayan.
Lalo na po itong barat.
Galing pa akong hain.
Katulad, sir, tumatawad ka ba, sir? Gal, ga, mabait naman yan.
Oo, na...
Ta, ta, pa, pa.
Napakakunat po ni Ate Lenlen, parang bukayo.
Di, ganda, ganda mo lang yung pakiusap, sir. Ano pa ba, Madam Lenlen, yung ano mo?
Ayun po, sibuyas.
Sibuyas. Ay, may sibuyas na rin. Magkano sibuyas mo pula?
four eighty po, big, four seventy.
four eighty, four seventy. Yan. Salamat, Madam Lenlen.
Same po. Nasa eighty mo na yun.
Nawala na naman si Ome ngayon pag kinunan ko ng picture.
Pwede na seventy.
Ay, Sophia mo.
May dalang partida po kasi nakuha po thirty.
trese. Ayan yung Sophia niya, trese.
Ha?
Ayan. Ayan, meron din siyang sitaw. Ano sitaw yan?
Bulacan po.
Oh, Bulacan. Bulacan White, magkano?
Sandaan po asking eh, medyo maliit.
Yan na. Tandaan niyo po, tinatanong natin asking price.
Ibang partida yan, ate, hindi yan taga eighty.
Pwede pang magbago yan. Okay.
May
Salamat, Madam Lenlen. Dito naman kay Boss Aris. Napakadaming sigarilyas pong dumadating, oh. Sigarilyas at meron din siyang siling sultan. Ayan, oh. Good morning, Konse. Ang dami, oh. Konse, ang dami ng sigarilyas. Saan galing sigarilyas natin? Asking. Magkano yung asking price natin ngayon? Oh, and lalong bumaba. Ang baba ng ano? thirty-five, three hundred fifty per bundle. Eh, yung sultan natin, seven hundred fifty isang bundle. Yan. Medyo na-update na natin yung pipino, pati ano, siling panigang. Sa iba muna tayo. Salamat, Konse. Dito tayo sa pwesto ni Ate Bunso. Pero alamin muna natin yung, uy, kagaganda ng pechay mo. Magkano yung pechay mo ngayon? Asking lang.
Ocho, ayaw pa.
Magkano?
eighteen, ayaw pa.
Napakamura, no? eighteen, ayaw pa. Pero maganda yung ano niya, pechay niyo. eighteen, ayaw pa raw. Ito kay Ate Bunso. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano na yung okra natin? Umangat na ba?
Eh, ewan ko ba tayo hinihingi ko eh, dose ayaw naman sagpang, hindi ayan.
dose daw, ayaw pang sampangin.
Hindi pa
Ah, ayan. Eh, yung ganito natin sitaw na verde, ano ba to? Negros?
Ay, negro.
Magkano? Asking price.
Ah, asking price ko dyan, one ten, pero wala pa ibig.
Oh, one ten ang asking price niya. Sa bonito natin. Ay, sa bonito sa Domino.
Domino.
Asking.
Tawad dyan, two five.
two five, yan. Di ba? Anong mga variety ng talong, Mati Bunso? Magkano ito mucho?
thirty asking ko.
Oh, thirty. Bumaksak yung ano, no, talong ano. Eh, yung pechay natin, gagandang pechay, oh.
Ay, ang pesa yan talagang mababa.
Magkano?
Oh, napakababa ngayon ng peche. Yan, naulit natin yung peche. Kanina na-update na natin. Yan, salamat Ate Bunso. Eric Isko, tanong natin yung siling uh, Taiwan. Isko, magkano asking price ng Taiwan natin ngayon? one five, one six. Yan, asking lang ah.
Asking lang po yan ha.
Eh, ano bang ginagawa nito ang ano?
Magnanakaw. Magnanakaw po. Kaya magnanakaw ng salita.
<laughs> nag, nag, ito yung ating uh, Totoy Pogi ng ano ng Cabanatuan City, hindi po Santa Rosa.
Romeo. Romeo.
Si Omeng, ayan oh. Yan.
Ito, magnanakaw ng Taiwan.
one five, yan ang daming Taiwan.
Shout out daw.
Sino ba yon? <laughs> Okay. Yan. Yan po. Ah, pag naulit po natin yung mga gulay, ah, medyo malalaman natin sa iba kung magkano yung presyo. Yung minsan po, pag di ko po na-update, pasensya na po ha, kung nalap, nalagpasan ko nang di ko na-update. Eh medyo mahirap po talaga mag-update. Ay, lagay ay na ano, na, na ano kalamansi magkano? Oh, napakamura ng lagay ng ano. Etong ano natin, is, pang, pang, pang kare-kare ano, thirty. Yan, salamat po. Oh. Muli po ah, marami pong hindi maka-move on sa pag-update. Sa hindi ko pag-update ng isang araw lang sa sitaw. Hindi ko po na-update. Ano-ano na po ang P M sa akin. Napak, para naman pong napakasamang tao ko at di ko na-update ng isang araw lang yung sitaw. Kung ano-ano po yung natikman kong salita. Pasensya na po. Humingi naman ako ng tawad kahapon na hindi ako nakapag-update. Pero yung mga sinasabi niyo po sa akin na negative na porket di ko na-update, sana po hindi naman ganun. Mahirap po mag-update. Minsan po kasi nalalagpasan ko at di ko talaga na-update. Mahirap po mag-update. Ayun lang po ang masasabi ko. Sana po makamove on na kayo sa isang araw na hindi ko pag-update ng sitaw. Ito. Boss, Machete, may nangunga ng number mo eh. Ito si Machete, yung nangunga ng number ni Machete. Kukunin ko pa. May, kasi meron yata magdadala sa iyo eh, no? O yan. Anong sitaw to? Makisig, magkano makisig? one ten, yan. Yan ha, pangatlong sitaw na to. Oh. Ito, may talong pa. Anong talong yan? Mucho, magkano mucho? thirty-five, three hundred fifty. Eh, yung ano, yung upo? one eighty, yan, balag yun. Salamat, Machete. Yan, kunin ko yung number mo. Ito po tayo kay, ano, kay kaibigan kong Dorio. Dorio, anong ampalaya yon?
Ate Linda.
Magkano mistisa? Asking.
sixty, ang baba na, ano? Medyo talagang nagbo-blooming yung ano ko, kaibigan ko. Ito yung sikreto niya, kumakain lang ng bayabas araw-araw.
Oh, ito, bayabas.
Pati saging, ano?
Saging.
Ala.
Sarap to.
Dito may nakita akong down sili. Pole, magkano yung down sili natin ngayon? Asking lang. O, fifty. Yan, check na po tayo sa down sili. Sa susunod po, maglalagay na po ako ng mga pangalan ng gulay at ang mismong mga presyo nito. Ito, ah, na-update na natin yung pechay. Baka uh, maulit na naman, magalit na naman yung manunod sa akin. Ang dami ko pong natatanggap na <laughs> sermon na ano. Ito po, boss, magkano yung bonito natin ngayon? Asking lang. fifteen. Oh, ah, fifteen. Oh, bonito nga pala. Hindi siya, hindi siya masyado maganda, ano. Ayan. Ah, Ponyong, good morning. Itong beans natin, magkano?
Ay, yung beans na maganda, fifty.
Oh, fifty ang magandang beans. Boss, wala na naman yung, yung ano ko, ay forty lang pala. Nasaan yung ano, idol ko?
Wala, nasa Gabaldon.
Sa Gabaldon, si Tokayo Dante. Ayan. Ayan, puro pipino ito. Di ko na ulitin. Baka may magalit na naman sa akin pag inulit ko.
Ayaw pa magsabi, magkano rin sitaw?
Nakakahiya naman at nag-update tayo ng paulit-ulit daw. Ayan, maghahanap tayo ng di pa natin na-update. Ayun, patola. Patolang palikpik. Sit, magkano yung patolang palikpik natin? Asking lang.
fifteen po, asking.
O, fifteen ang asking price. Ay, kamatis mo, ano yun? Vizcaya, yan o. Oh. Oh, magkano? Ayan o, thirty. Meron na, dumadami na yata. Saan, saan, lalo, ano ito, bayan? Gabaldon. May tanong eh, bakit daw mas mahal yung uh, kamatis ng Nueva Vizcaya sa dito sa atin sa...
Ay, matibay daw po yun eh.
Ha?
Matibay.
O, matibay, ano? Ibig sabihin, yung nagtatagal siya, ano? Ayan, okay.
Tagal inaabot. Tsaka makinis.
Okay. O, makinis, ano, ayan, nasagot na po.
Makinis, maganda.
Ah, tinanong ko na po kasi ako update lang po ko yan. Tinanong ko na ng personal, yan. Ito, na-update na natin yung iba dito. Tingnan natin yung isang upo na yon. So, saan ang upo yan? Balag ba, gapang? O, balag, magkano? Asking.
eighteen, twenty.
eighteen. Yung ano natin, yung gapang. Magkano?
Ay, ala po kaming gapang puro balag.
Ah, pero magkano yung gapang?
Ay, may nagbibigay ng sampu.
O, sampu yung gapang. Sampu, otso. At least naitanong ko. Ayan. So, nagtatanong ng Sophia, ito naman po ang maano ko ngayon. Sana po, uh, panoodin na lang po natin. Ayaw ko na po magsagot kasi nga po, marami pa ako nati, natitikman na negative na na P M sa akin. Nag-P M po. Boss, magkano? Kasi pag ni boss ko, boss, magkano na yung kalabasa natin ngayon? Ah, magkano na?
Eh, sir, medyo kan po. Hindi pa nagbabago ang presyo. Eh, si dose, ganun po ang presyo.
trese, dose pa rin ano.
Hanggang fourteen lang po ang benta.
Siguro baka nitong November, baka umangat-angatan ng konti ano.
Hindi po natin alam, sir, at kasi marami po kasing bayan lang dumarating po ngayon na naman, nanggaling Mindanao.
Mar- marami na naman. Ay, ganun ba?
Kaya yung bang nagpabagsak ng ano na naman.
Ayan na, yung Suprema, sabi ni sir, nasa dose, nasa trese, ah, hanggang katorse.
Hanggang fourteen po lang. Ayan sir.
Yan.
Po talaga gamit tumaas.
Medyo, medyo nag, nagiging macho si sir ko. Okay.
<laughs> Ayoko po eh.
Baka may gusto mo shoutout si Madam Bing.
Ah, sige po, at ito siya.
<laughs> Okay.
Ah, nakikita naman siguro niya ako.
Tanong na. Ibiya, magkano yung kalamansi natin good na good ngayon? five fifty. Yan. Salamat. five fifty daw. Ay, ay yung bayabas natin, magkano per kilo? Magkano?
Ay, ito po, sampo.
Oh, saan, mura naman, ano? Ala, na, na, nagmura yung bayabas, sampu lang per kilo. Yan. Yan, si Ate Luz. Ate Luz, ang ganda ng sitaw mo. Magkano yung ganito? Ano ba to?
Eh, negro.
Negro, magkano yung si- negro?
Eh, one thirty yan turing. Yan lang kinukuha eh.
one thirty, eh. Maganda siya, ano? Eh, itong,
Bulacan man eh.
magkano?
Kaninang maga nagtuturing kami, two hundred. Alam bumibili. Nung pala, mababa ang bagsakan sa gabi doon.
Ganun ba?
one thirty bagsakan, hindi pa nakukuha.
Eh, yung ano natin, bonito.
Ayan, yung tawad din eh, sandaan.
Itong ano, do, yung ano natin, o ang tawag dito, ah, bonito, no?
forty. Ang palayang bilog.
Ah, bilog, oo. Eh, yung ating pipinong ano, bakla.
twenty.
twenty. Salamat. Yan, medyo tinitignan po natin muna yung mga hindi pa natin na-update. Dito tayo kay Analo. Good morning, Madam Analo. Wala ka kahapon na na. Hindi kita nakita eh. Magkano na yung magandang maganda nating luya? Kasi sa Manila, nanood daw ng T V, two hundred eh, no?
Magkano yung ganitong magulang?
two hundred, two hundred twenty yung luya sa Manila. Ayan.
Hindi. Eh, dito, ang ganito.
Ay, ito. Mukhang kilala ko. Mukhang kilala ko itong bumibili. Ah. Eh, yung pinakamura natin.
Ano pinakamahal?
one forty, yan. Ito, meron din siyang kam-, kamote, kamoteng puti ba to? Ma-, kamoteng puti, thirty-five, yan. Salamat. Eh, yung gabi natin, ano, ga,
Tingnan mo. Wala, nandyan ah.
yung gabi galyang,
Ay na, banya, banya.
fifty-five. Si Maymay po yun, yung nakita ko kanina. Sa ganito nating mura. Kaya ang mahal ng luya sa Manila, ano? two hundred, two hundred twenty. Kaya, kaya nga eh, no? Ayun, may nakita akong sampalo, pati papaya.
Boss, magkano na yung sampalok natin ngayon? Asking lang, ha?
Boy, pagka kukuha ka ng eighteen, hindi ko kaya.
Ayan, oh.
Mataas ang puhunan ko. Meron ako, boy. May darating akong puso, boy, mamaya-maya lang. Pero mataas ang puhunan. Pero meron, sabi ko nga sa'yo. Ay, boss.
Magkano yung boss yung ano natin, sampalok?
Boss, two thirty.
two thirty.
Bumaba eh.
Eh, yung puso mo, narinig ko magkano? <laughs> Pusong saba.
Boss, benta ko twenty.
twenty, ano, yan. Dito may papaya din tayo. Magkano na yung papaya natin ngayon? Asking. Ayaw na talagang tumaas yung papaya, no? Oh, siyete. Ayaw nang tumaas. Yan, at least natanong na natin, ano pa bang kulang? Pag di meron po akong di na-update, naku, nadaanan ko man ang video, ibig sabihin na uh, hindi ko sinasadyang hindi ma-update. Ayun. Sa mais. Boss Marco, ano mais to? Dilaw puti. Magkano dilaw ngayon? thirty-three, yan. Oh. Yun, ang dami niyang ano, ang dami niyang dilaw na mais. Ayun, mayroong mustasa. Tanong natin. Luma na. Eh, magkano yung mustasa natin ngayon? Ah, hindi sa inyo. Akala ko sa inyo, okay. Ito. Tumakbo si Kayla. Tanong natin baka dito may mais na puti. Ate Aya, may puti ka na? Wala pa rin puti ba? Ayun na, wala pa pong puti. Yung magtatanong ng puti, wala pa. Magkano yung dilaw natin? Oh, thirty-five ang asking. Yan. Yan, natanong na natin ang ampalaya. Ito sa sibuyas. Doon tayo magtatanong sa kabila. Dito tayo mag-update ng kamote, pati ano. Ay, yung kamote natin Taiwan Sea po, magkano ngayon? Asking. four fifty malaki yung medium. three fifty, yan. Itong ano natin, uh, labong. two hundred, yan. two hundred. Meron na rin po tayo sa kamote, four fifty, three fifty. Ito, meron pa tayong ano. Boss Ed, magkano na yung ano natin?
Natuloy yan, sixty.
Vizcaya to, no? sixty, yan.
Pero sixty-five ang kamatis.
Yan, malaki kasi, oh.
Wait lang.
Wala ka atang mani.
Naubos.
Naubos ay magkano mani, naubos lang eh.
two one.
O, di natin naabutan, two one isang sako.
seven hundred.
Pero ilang kilo, magkano? Isang kilo.
Isang kilo, seventy-five.
O, seventy-five, di natin na naabutan. Salamat!
Thank you, thank you.
Ito, kay Madam Agnes. Tanungin ulit natin si Madam Agnes. Nakita ko kasi marami siyang ano eh. Magkano yung imported natin malaking puti?
Yung ganyan, benta namin four fifty.
four fifty. Eh, yung medium.
Yan yung medium, ayun yung mga big, oh.
Ay, yung malaki magkano?
four twenty.
Ah, mas mahal itong ano, medium ano. Eh, yung super white natin bawang.
Wala tayong super white, kanso white.
Ah, Kanso white magkano?
Ah, ito five eighty, ito six twenty.
Magka, ilang kilo yan?
Ah, anim na kilo lang.
Anim na kilo. Ano? Ba't wala tayong super white ngayon?
Wala na eh, hindi na.
Ay, yung ganun natin pula, ang gaganda.
five thirty.
Ha? five thirty, hindi na umangat, ano?
five thirty.
Okay. Ala na, okay, salamat. Dito, hindi dito na tayo kay Gladys. Uh, ay, yung munggo natin pala, munggo. Yung munggo natin, one seven.
one seven.
Kahapon po, ang na-interview ko dito, si ano, si Boss ano,
three fifty po.
si Boss Jano. Ngayon, andi dito po si ano, si Madam Gladys. Yan ang po ang interview natin. Pagkatapos po ng mga bumibili. Ayan.
Kumandidato rin akong konsyel, eh. Hindi ako pinalad eh.
Ayan ba? Ng ano, ng ba? Okay, sumakab. Yan. Sir, thank you, sir, ah. Okay. Basta, Biyernes po yun. Biyernes. Ah, Madam Glad, good morning. Okay. Madam Glad, magkano yung ano natin ngayon? Repolyo, asking lang. Yan. four hundred fifty daw po itong repolyo ni Madam Glad. Ayun, kung may repolyo siya, meron din siyang pechay na ano, na Bagyo. Ayan, oh.
six hundred.
Oh, six hundred ang pechay Bagyo. Sa ano po natin, sa yote?
Toyota, three hundred.
three hundred. Sa keros po man natin maganda, ang ganda.
one one.
one one. Sa patatas po, five hundred.
five hundred.
Ito may broccoli din siya. Magkano yung broccoli natin?
one fifty.
one fifty. Sa pipinong berde natin.
Pinong Verde, isang daan.
Sandaan. Sa,
four fifty pa, tsaka five fifty.
yan, meron din siyang bell. Sa bell natin, one thirty.
one thirty.
Sa lemon.
Lemon, sandaan.
Dito sa ating, ano to, green, ano, green ice, three fifty.
three fifty.
Sa celery at leeks natin.
Celery leek, two thirty.
Sa beans natin.
Uh, one hundred.
Ay, tatanong ko sana kung nasaan si Boss Jano eh. Kunyari, hindi ko nakita. Nasa bahay ba si Boss Jano?
Pinalayas ko na.
Pinala ito. Matindi ito. Kahapon wala si Madam Gladys, pinaglinis lang, pinagleba, pinagluto. Ngayon wala si Boss Jano dito, di ko makita. Pinalayas naman daw. Ayan. Boss Jano, bumalik ka na. <laughs> Ayan. Uh, salamat, Madam Glad. Wala naman si ano, si ano.
Morgan, di pumasok.
Si ano naman eh, si Logan, napakatamad, di pumasok.
Ay, eto na pala si Boss Jano, hindi pala pinala. Nagmerienda lang pala. Ayan. Good morning, Boss Jano. Sir, ingat sir. Ayan talaga, wala po tayong mais na puti ha. Puro dilaw lang po yung nakikita natin. Yung alugbati, tanong natin. Ay, walang alugbati. Magkano yung papaya po natin ngayon?
Yan po, asking po eight.
Ayaw ng uh, mga tanong. Puro ganun na lang. Ayaw na lumagpas ng sampu. Okay. Okay. Ayan po, mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte. Sa mga bago po nating followers, subscriber na nagtatanong, bukas lang po ang ating baksakan mula umaga hanggang hapon. Wala po tayo, sarado tayo sa gabi o sa madaling araw. Yan. Narito lang po yan sa dulo ng ano ng uh, Barangay Magsaysay Norte. Kung alam niyo po yung dating uh, Sangitan, nausog lang po yan dito sa dulo, malapit po sa bahay ni Kapitan Mayra Lopez ng ating kapitan ng masipag dito sa ating Barangay Magsaysay Norte. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again next uh, update tomorrow. Para naman po uh, tingnan natin kung may pagbabago. Sana po wala akong malagpas, nalagpasan na mga gulay. Kung meron man po, pasensya na po uli. Kung meron akong nadaanan ng kamera na hindi ko na naitanong, pasensya po uli. Humingi ako ng paumanhin. Tao lang po, nagkakamali. Pero gagalingan po natin pag ano, pag nag-update po tayo. Okay po, see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all. Ayan, tayong kamat. Kama, ah, kalamansi po, four hundred fifty, five hundred.
Sigarilya. one fifty na lang. Uy, one fifty na lang.
five fifty, buddy! Oh no!